Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Muling nakatanggap na naman ang ating mga kababayan sa isang lugar dito sa ating bansa ng pamaskong handog mula sa lokal ng pamahalaan. Saan nga ba ito? Ating alamin ang balitang ito ay nakalap sa Quezon City Facebook page. Nakatanggap ng pamaskong handog mula sa lokal ng pamahalaan ang one thousand two hundred na solo parent mula sa District two noong nakaraang araw, November twenty-seven, twenty twenty-three. Pinangunahan ni District two Action Officer Attorney Bong Teodoro ang pamamahagi ng Christmas bag sa Commonwealth High Covered Court. Ito ay isang maagang pamasko para sa lahat ng Quezon City citizens. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!